Breakfast?
Morning. Yan. Halika na, seventh day. Let's do this. Seventh day. Nanggigising po si Rico ng mga PBA Moto Club boys. Na pumarty-party kagabi.
Pumarty po kami kagabi. Dito sa Auckland, New Zealand.
<laughs> Mga puyat. Nagpunta po kami sa, anong pinuntahan natin? Yung parang yacht. Parang yacht club.
Harbor.
Harbor. Yon, harbor. Harbor side.
Auckland. Harbor, Auckland.
Harbor side. Ganda dun, super, no? Bet ni Rico yung breakfast dito kasi waffle, ito. At saka may Nutella. Wala na Nutella. Everyday may Nutella. Lugi na sila, wala na Nutella. <laughs>
Inubos.
Everyday may Nutella dito, ba't naubos?
Mabenta ang ano.
Masarap, masarap to, love. May milk. Yung egg nila. Ay, ang kinain ng mga anak ko kahapon. Ay, magganito nga ako. Try ko to. Mag-porridge ako.
Pork and beans. Pumunta kami sa Europe before. May tour yung kami na James.
Oh.
Pumunta rin kami Canada. Pumunta rin kami dito. Palagi may pork and beans.
Ah.
Basic.
For today's video, blue eyes tayo ngayon, anak. Or gray. And red lips. <laughs> Ang ganda ng skin natin dito kasi alaga tayo sa moisturizer and sunblock. So, waiting for the boys. Lagi na lang tagal nila kumilos. Itong mga PBA Moto Club, pag mga gala, matagal kumilos. Pero pagka professional, mga games yan, on time sila. Pero pag mga galaan, hintayan kami na hintayan dito, nakakapagod.
Uy, Range Rover. Uy, yung Raptor.
Saka sila ata yan eh. Sila Tito Mau ata yan eh.
Yan mo.
Ang pogi mo dyan, boy, ah. Pakita mo yung sapatos mo. Ah, yan. Sapatos, shown. Oh. Hiniram niya sa akin. Naghihiraman na kami ng sapatos ni Kanya.
7.5.
Okay. Coach. Calvin Klein. Sis, Coach. Catman. Ay, eto yung hinahanap ni Rico, mga pambike. Kathmandu. Oh. Yan daw, mga gamit pang bike. Kompleto daw dyan.
Nakita mo yung Kathmandu na ano, outlet nandito? Saka yung Coach. Asa si Sarin? Kala ko kasama mo. Hala! Kala ko kasama niyo si Sarin. Hindi namin kasama. <laughs> Isha prank! Isha prank! <laughs> Okay, it's shopping time.
Kasi daddy may
Dito kami sa Dress Smart Outlet.
Yes. Ang daming brand.
At eto na, nauna pa yung mga boys mag-shopping.
Nauna na yung boys.
Correct. Nauna pa.
I don't know. Where's daddy?
Okay, si Luke nandito, iniwan ng mga magulang niya sa amin. Ito nang pinang-shopping ng mga pingris. <laughs> Ito pala, kay Rico pala to. Kay Rico. Ay, ang dami. Sa mga pingris ba to? At iniwan sa amin ng anak nila, yung mag-asawa, mega shopping.
Patay.
<laughs> Kay JC, dalawang bag. Tingnan mo yung pinamili ni JC, dalawang bag. <laughs> Grabe talaga. Alam mo yung, oh, kay Makmak, sa MAIERHOFERever, sa Pingris, kay Gako. <laughs> Ibang klase. Girl, may pogi na foreigner. Baka yan yung totoo mong ama. May pogi na foreigner, baka yan yung totoong ama mo. Ito po ang totoong ama niya. <laughs> Ayaw magpatalo. <laughs>
Wow, madam. Kamusta yung wagon?
Let's go.
<laughs>
Maraming gagaya dito sa wagon natin. Ikaw, kailangan mo na nito.
Very good ka dyan.
Kami sa bahay ni Tito Juan. And we're gonna grill some steak outside, right? Oh my gosh, anak ko po. Yan o, mami, mami. Muntik na pong mahulog ang anak. Oh, white cookies! Finally, some cookies.
Yeah, masarap yan. Costco to, no?
Hi, Ate Kayla.
Costco po yung cookies.
1,000, isang tuwa, buong bansa, EAT. Look, bulaga! Parang di siya natatawa. Happy 8 months. Look, look. 8 months ka na ba? Bakit parang 1 year old ka na, B? Happy 8 months! Ay, yung cake mo, oh. Oh, sus, ang social ng cake.
Sabi ka nga konti doon, mami, para makunan si Luke. Doon, doon, doon.
Wow. Okay.
Oo.
Wow, andita.
Birthday ni Luke yan.
Oh, may pa-steak.
Yes, sir. Salad muna ako.
Tama si Mek!
Yan! Ang ganda!